Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 14, 2023, Lunes, at atin pong ginugunita ngayon ang kapistahan ni San Maximiliano Maria Kolbe, isang pari at martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Deuteronomio chapter 10 verses 12 to 22. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Bayang Israel, ito ang nais sa inyo ng Panginoon. Magkaroon kayo ng takot sa Kanya. Lumakad sa Kanyang mga daan, ibigin siya, paglingkuran ng buong puso't kaluluwa at sundin ang Kanyang kautusan at mga tuntunin. Ito naman ay sa ikabubuti rin ninyo. Isipin na lang ninyo na ang langit, ang daigdig at lahat ng narito ay sa Panginoon. Ngunit sa laki ng pag-ibig niya sa inyong mga ninuno, kayong lahi nila ay pinili niya sa gitna ng maraming bansa. Kaya nga, buksan ninyo ang inyong mga puso at alisin ninyo ang katigasan ng inyong mga ulo, pagkat ang Panginoon ay Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, makapangyarihan at kakilakilabot. Pantay-pantay ang tingin niya sa mga tao at hindi napasusuhol. Iginagawad niya ang katarungan sa mga ulila at balo. Binululukuban niya ng pagmamahal ang mga taga-ibang bayan at binibigyan ng kanilang pangangailangan. Ibigin ninyo ang mga taga-ibang bayan pagkat kayo may naging taga-ibang bayan sa Ehipto. Magkaroon kayo ng takot sa Panginoon. Paglingkuran ninyo siya. Huwag kayong hihiwalay sa Kanya at ipahayag ninyo ang Kanyang pangalan. Siya lamang ang dapat ninyong pag-ukulan ng pagpupuri. Siya ang inyong Diyos, ang gumawa ng marami at kakilakilabot na mga bagay na inyong nasaksihan. 70 lamang ang inyong mga ninuno nang pumunta sila sa Ehipto, ngunit ngayoy marami na kayo, sindami ng bituin sa langit. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay kapistahan ni San Maximiliano Maria Kolbe. Sa mga hindi po nakakaalam ng kwento, si Saint Maximiliano ay isang pari noong panahon ng yung Nazi, no? Panahon ng pagkakabilanggo ng mga Hudyo sa bayan ng Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at ngayon po ay ginugunita natin lalo't higit ng mga Franciscan Order ang kapistahan ni Saint Maximilian Mary Kolbe, isang pari at naging martir. Siya po ay pinanganak 1894 sa Poland at naging bahagi ng Franciscan Order. At noong 1939, ito po yung panahon ng Nazi invasion, isa po siya sa mga nabilanggo noong panahong iyon. And nadala po siya noong 1941 doon sa tinatawag na concentration camp. At yung mga militar po noon ay talagang mahigpit ang pagbabantay at kada isang bilanggo na tumatakas, 10 tao naman ang kanilang pinapatay. At nung pagkakataon, no, na meron pong papatayin na isang lalaki, no, na ama at asawa, ay inalay ni Father Kolbe ang kanyang sarili na siya na lamang ang patayin. At siya nga po yung pinatay nung panahong iyon. Siya po ay nakanonize ni Pope St. John Paul II noong 1982. So bago-bago pa po ito, no, na kumbaga sa panahon natin na kumbaga na kasi, no, 1941, so marami pong tao ang naka-witness sa kanya pong ginawang pag-aalay ng sarili doon po para sa ikaliligtas ng iba. At ganun nga po, no, sa ating unang pagbasa, ang paalala sa aklat ng Deuteronomo ay yung lagi nating isipin ang atin pong relasyon sa Diyos. No, yung magkaroon, sabi nga po dito, ang bayang Israel ay ang gusto ng Panginoon ay magkaroon ng takot sa Kanya at laging lumakad sa daan, ibigin siya. No? Kung maalala niyo po, ang pinakaunang utos ng Diyos ay ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong lakas, buong pag-iisip, buong puso. No? Ito yung kabilin-bilinan at muli, pinapaalala ni Moises sa mga tao kung gaano kabuti ang Panginoon sa bayang Israel para sila po ang sabihin niya, no, bayang pinili ng Diyos. Na kung dati, bago sila pumunta sa Ehipto ay mangilan-ngilan lang sila, pero ngayon ay talagang hindi na sila mabilang. Sabi nga, no, sindami ng bituin sa langit, kung saan ito rin yung ipinangako kay Abraham, no, na sa kanyang lahi yung pangako ng Diyos. Kaya sana po sa atin din, pang-araw-araw na buhay, napakahalaga po talaga na hindi natin kinakalimutan ng Diyos. Ano man ang ating sinasabi, iniisip o ginagawa, lagi nawa natin itong iugnay sa mga utos sa paalala ng ating pong Panginoon. And Kung mananatili tayong tapat sa Diyos, ay tiyak na maginhawang buhay, hindi man marangya pero maayos at mapayapang buhay po ang ating mararanasan sa pang-araw-araw na buhay. At matuto rin nawa tayo na mag-alay ng sakripisyo para sa ibang tao, sa ating kapwa, lalo't higit sa mga mahal natin sa buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.